Oh, dito sa ano yan? Ah, hypermarket. Yan ang ibaba, oh. Yan. Tapos yun ang ano, palabas. Yan. Palabas, papasok, dito tayo. Cellphone and center. Dito tayo. Maglakad-lakad. Hmm. Yun. Dito. Palabas tayo para ano, hanap tayo ng mabibili. Ayan. Mga ano, items. Pang po ano. So, cellphone center. Mga cellphone ano. Cellphone. Dito tayo palabas. Hanap ng mabibili. Yan mga sure fit. Hanap ng mabibili. Ayan oh. Labas tayo. Palabas. Ayan oh, mga ginto tayo. Gintuan. Ayun ang Jollibee. Jollibee. Hanap tayo ng ating mapupuntahan. Ayan oh. Ayan oh. Ito naman, Chicken King. Chicken King ang kainan. Yan, yung loob na yan oh. Yan ang Chicken King. Sa Lukoya. Yan, ginto ano. Sino gusto bumili ng ginto? Ayan oh, dami. Dito yan sa may Farwaniya. Ito pa oh. Oh, mamimili ka, oh, dami oh. Iba-ibang ano design. Mga ginto. Lakad ulit.
Ganap tayo. Yan ulit oh. Ginto ah, oh. Dami. Ginto. Ginto pa more. Walking na tayo ulit. Lakad-lakad uli. Papunta tayo doon sa ano, mall. Yan po. Tingin tayo. Yan oh. Yung mga ginto. Oh. Kakaibang design. Oh. Hanap tayo ng iba. Lakad uli. Ayan oh. Dami oh. Ito ang ala Al Yusuf, Al Yusuf Center. Bilihan ng mga appliances, cellphone. Yan. Dami oh. Al Yusuf Center. Yan po ang ano, kalsada. Ang road. Traffic yung ano ngayon oh. Sobrang traffic. Sobrang traffic. Grabe. Wow. Ang gaganda nila ate. Al Yusuf. Al Yusuf Center cellphone. Yan po, naglalakad tayo. Papunta ng Nesto. Nesto, papunta tayo. Mm. Yan po. Lakad pa more. Maglakad tayo. Lakad pa po. Kaya damitan. Damitan. Aywa.
Aywa.
Miya, miya, miya natin. Salam, mudir. Ah. Ah. Adalahan. Di tayo maglakad. Ito ang Algani website. Yun, no? Oh, dito na tayo.
Bye-bye. Mga kaibigan ko. Ito ang Alghanim. Yan. Mga cellphone, appliances. Yan lahat, ano? Oh. Yan po. Ang bilihan, oh. Okay. Lakad ulit tayo. Lakad-lakad. Okay, hanggang sa muli. Salamat sa mga viewers sa manonood. Salamat. Mahal tayo ni Lord. God bless. Thank you.